Welcome sa ating programang Bible Principles for Daily Christian Living. Ang topic natin today ay tungkol sa family o pamilya. Ang tanong, paano magiging matibay ang ating pamilya sa twenty twenty-four?
Walong bagay po ang dapat nating tandaan. Number one, kailangang may unity o pagkakaisa sa pamilya. Kasi ayon po sa Psalm one thirty-three verse one,
Behold how good and how pleasant it is for brethren to dwell together in unity.
Number two, kailangang may tiwala o trust sa bawat isa na miyembro ng pamilya. Kasi ayon po kay Stephen Covey,
Trust is the glue of life.
Number three, kailangang may joy o galak sa pamilya. Kasi ayon po sa Nehemiah chapter eight verse ten,
For the joy of the Lord is your strength.
Number four, kailangang may peace o kapayapaan sa loob ng pamilya. Kasi ayon po sa Hebrews chapter twelve verse fourteen,
Pursue peace with all people. Sundin niyo ang kapayapaan sa lahat ng mga tao.
Number five, bearing with one another and forgive one another. O maging matiisin at magpatawad tayo kasi ayon po sa Colossians chapter three verse thirteen,
Bearing with one another and forgiving one another if anyone has a complaint against another, even as Christ forgave you, so you also must do.
Number six, dapat may love o pagmamahal sa loob ng pamilya. Kasi ayon po sa First Peter chapter four verse eight,
And above all things have fervent love for one another, for love will cover a multitude of sins. Ang pag-ibig ay magtatakip ng karamihang kasalanan.
Number seven, dapat maging honest tayo sa bawat isa. Kasi ayon po sa isang kasabihan,
Honesty is the best policy.
At number eight, kailangang may time tayo na magdasal ng sabay-sabay bago matulog o bago kumain. Kasi ayon po sa isang kasabihan,
A family that prays together stays together.
At kapag ginawa po natin ang walong bagay na iyan ay sigurado po na titibay at tatatag ang ating pamilya at titibay pati ang samahan ng ating pamilya.
Ako po si Brother Chris at ito po ang ating programang Bible Principles for Daily Christian Living.
Please like and subscribe kapag nakatulong po sa inyo ang ating topic today.
Maraming salamat po sa panonood at naway pagpalain po kayo ng ating Panginoong Diyos.